Mahilig ako sa Pokemon cards. Hindi lang basta lahat ng baraha ng Pokemon, pero lalo na si Charizard. Dahil mahal na mahal ko si Charizard, sinikap kong makumpleto lahat ng English Master Set ng bawat baraha niya. Sa totoo, hindi ko halos nakumpleto ito. Matapos ang dalawang taon at kalahating paghahanap ng bawat baraha, nauwi ako sa... Nagdesisyon akong bitiwan ang buong ideya at kolektahin na lang ang lima kong paboritong Charizard cards. Ang first edition, Shadowless Charizard, Reverse Holo Legendary Collection Charizard, First Edition Dark Charizard Holo, at isang barahang wala ako. Dalawang taon at kalahati ko nang hinahanap ang Skyridge Charizard, na kilala ring Crystal Charizard. Napakabihira talaga ng barahang ito. Sigurado akong napagod na ang mga tindahan sa kakatanong ko tungkol dito. Skyridge Charizard. Charizard ng Skyridge, Skyridge, Skyridge. Matagal ko itong pinag-isipan at handa akong ipagpalit ang karamihan sa mga baraha ko para lang sa barahang ito. Pero ang problema lang, ang barahang ito na may Professional Sports Authenticator ten ay nagkakahalaga ng mga tatlumpung libong dolyar. Kaya baka kailangan kong makontento sa mas mababang grado, pero kailangan ko pa rin paghirapan ito. Meron akong labing isang graded na baraha at isandaan at anim na raw na baraha. Ang dami nito. Tiningnan ko ang presyo ng bawat baraha at tinantya ang halaga dahil hindi ko alam ang eksaktong presyo ng lahat ng meron ako. Hindi ko inisip ang presyo o halaga, nangolekta ako dahil mahal ko ang mga baraha. Matagal ang proseso, pero matapos ko ito, umabot sa anim na libo pitong daan at limampung dolyar ang kabuuang halaga ng mga baraha ko, na talaga namang malaki. Balikan natin ang presyo ng Skyridge Charizard. Naniniwala akong makukuha natin ito. Kaya, magpapalit ako ng baraha hanggang makuha ko ito. Ayos, nakarating na tayo sa isang medyo lokal na tindahan ng baraha. Nandito tayo ngayon sa Greenlight Cards. Nakapunta na ako dito dati. Habang pumapasok ako sa tindahan dala ang kahon ng Charizard na baraha, kinakabahan ako dahil pinaghirapan ko ito. Anong nangyayari? Ang ginagawa ko ay pinagsasama-sama ko. Sinubukan kong kumpletuhin ang buong English Master Set ng bawat Charizard. Pinagsasama-sama ko ito sa limang baraha lang. Gusto ko munang pumunta dito at bigyan kayo ng pagkakataon na piliin ang anumang gusto ninyo. Nakakakaba ito para sa akin ngayon dahil ito ang aking dalawang taon at kalahati ko na itong pinagtatrabahuhan. Habang tinitingnan ni Ricky ang mga baraha ko para makita kung ano ang gusto niya para sa tindahan, naisipan kong mag-ikot at tingnan kung mayroong bagay na gusto kong ipagpalit. At sa totoo lang, marami silang magagandang baraha. May nakita akong isang baraha na agad kong napansin at hiniling kong makita. Ito yung tag team na Latias at Latios G X mula sa Sun and Moon. Nag-grade ito bilang sampu.
At hiniling ko ring makita yung tag team na Charizard at Brixton G X mula sa Sun and Moon na nag-graded bilang sampu. Nag-research ako at tiningnan ko ang mga presyo ng mga barahang ito para malaman kung magkano ang halaga nila. At base sa nakuha ko noon, magkasama silang nagkakahalaga ng humigit kumulang isang libo at limampung dolyar. At ayun, pumili siya ng ilang baraha na maaaring interesado siyang bilhin. Na tatlo sa mga Charizard cards ko na nagkakahalaga ng mga walong daan at walong dolyar para sa tatlong ito. Gusto niya itong tatlo, na iniisip ko na kung dadagdagan ko pa ng baraha, baka pumayag siya sa palitan ng dalawa. Nakuha na natin si Reshiram at Charizard. Umaabot ito ng tatlumpung dolyar. Isama natin at subukang direktang ipagpalit lahat. Apat na baraha, dalawang graded. May trade ako.
Opo, sir.
Gusto ko itong tao na to.
Gusto mo ba ito?
Naiinis ako kasi gusto ko ito pero wala ako sa collection ko. Gets mo? Kahit alisin ko na, magulo pa rin ako. Gusto ko rin siya. Interesado ka ba sa kanila? Kung isasama ko siya dito, papayag ka ba sa palitan para sa dalawang ito?
Hindi ko magagawa ito kasama siya pero interesado ako.
Charizard kasi ito, alam mo yon?
Alas nuwebe kinse.
May alas nuwebe kinse at alas onse diyes tayo dito.
Siguradong makakatulong ka sa akin. Yan ang sinusubukan mong sabihin at ako, sumasang-ayon sa'yo.
Sana kaya ko, pare.
Pwede mo bang gawin ang iba pa para mas mapatamis pa ito ng kaunti?
Parang dagdag na seresa sa ibabaw.
Oo, kasi handa akong makipagtulungan sa'yo. Kailangan ko lang, alam mo na ang ibig kong sabihin.
Naiintindihan ko. Naiintindihan ko. May kung anong pakiramdam kapag ako mismo ang nakikipagnegosasyon gamit ang sarili kong mga baraha na parang tumatalo ng puso ko sa dibdib ko. Pero naghahanap ako ng ibang baraha na pwede kong itapon. Nakahanap ako ng kaunting seresa sa ibabaw. Sige, puro pulang seresa ito. Ikaw, gusto mo ba ng seresa? Pula yun. Tama? Tama?
Sige.
Kausapin mo ako. Kausapin mo ako. Sobrang nakakakaba ito. Grabe, parang mali lang na pinalitan ko ang mga baraha ko. Ngayon nararamdaman ko na. Gets mo?
Mag-subscribe ka.
Pakiusap. Kausapin mo ako.
Oo, gagawin ko yan, pare.
Isa kang alamat. Isa kang tunay na alamat. Tara na, simulan na natin. Tunay kang alamat. Salamat.
Walang anuman, pare.
Si Greenlight ang nag-ayos sa akin ng magandang palitan. Binigyan pa nila ako ng Greenlight bag na inspirasyon nila. Ang bait talaga nila. Ingat, pare. Iba ang pakiramdam tuwing pinapalit ko ang sarili kong mga baraha. Parang malakas ang tibok ng puso ko. Sulit talaga yung pagpasok kasi nakuha natin itong Latias, Latios at isang Professional Sports Authenticator ten na rainbow. Pare, ang lupit nito. Malaking chase card ito. Baraha ito na wala pa ako sa koleksyon ko. Gusto ko sana itago, pero hinahabol natin yung Skyridge Charizard. Hindi ko alam na magte-trade tayo, gusto ko lang magbenta. Hindi ako basta nagte-trade, cash man o trade, makukuha natin ang barahang yon. Pagkatapos, kumuha ako ng tacos at sinulat ang presyo ng mga bagong baraha hanggang makarating kami sa Game On. Hindi pa ako nakapasok dito dati. Pagpasok ko dito, gusto ko talagang magsimulang magbenta ng mga baraha. Kasi kapag nahanap natin yung Skyridge Charizard, baka kailangan natin gumastos ng pera para makuha yon.
Ako nga pala si ConnorTV.
Steve.
Magandang makilala ka. Interesado ka ba sa mga ito?
Pwede kong tingnan kung anong meron ka.
Habang tinitingnan ni Steve ang baraha ko, nag-ikot ako. Maraming magagandang gamit. Pero wala talagang umagaw ng atensyon ko. Kaya pera muna gusto ko ngayon. Pwede bang eighty rito? eighty? Ah, hindi. Siguro hindi ko kayang ibigay ang eighty. Hindi talaga.
Yan na ba ang pinakamababa mong kaya?
Kung tapat ako, ang huling benta at kompetisyon ay nasa isandaan at pitumpu. Sa tingin ko tama ang presyo ko. Ibig kong sabihin, pwede kong bawasan ng sampung piso. Kung interesado ka.
Ah, hindi muna ngayon.
Ayos lang yan. Walang problema.
Salamat, Edwards.
Siyempre, salamat din. Kahit walang nangyari dito, sulit pa ring subukan. Siguro hindi rin card shop ang pinakamagandang pagkakitaan. Pumunta ako sa card show sa Collector's Arena. Sobrang dami ng tao doon. Naisip ko baka makahanap tayo ng Skyridge Charizard dito. Meron ka ba? May dala ako. Ang galing.
Wala ako niyan.
Wala. Mahirap talagang hanapin ang card na yon. Naglibot ako sa ibang tindero at may nakita akong interesado sa baraha ko. Pwede ba? Gusto mo bang tingnan ito?
Nandito ang mesa ko.
Sige, susunod ako. Dave?
Oh, ako si Dave.
Dave, ako ay... Anong balita, pare?
Nag-message ako sa Instagram tungkol sa Charizard mo pero di ka sumagot kaya binenta na kita.
Tumahimik ka. Babalik na lang ako mamaya kasi may ginagawa pa kami. Oo, ano ulit pangalan mo?
R J.
R J? Connor. Magandang makilala ka. Tingnan ang mga bagay at sabihin kung may nagustuhan ka. Habang tinitingnan ni Dave ang baraha ko, sinilip ko rin ang dala niya. Hindi siya nagsinungaling sa sinabi niyang may high-end siyang gamit. Gusto kong kumuha ng ilang baraha para ipalit sa... Isang baraha lang, pwede ba? Gets mo?
May nakita ka bang gusto mo?
Ito ang kinahihiligan mo dito. Oo. May nakita akong card na gustong-gusto ko. Umbreon E X mula Prismatic Evolutions. Unang beses ko itong makita. Bukod pa doon, Beckett siyam punto lima pa ang grade nito. Sobrang na-excite ako nang makita ko kaya naisip kong makipagpalitan para dito. Sige, so ngayon nasa mga labing walo't pitumpu tayo. Sige, at yan ay gamit lang itong mga ito dito. Dagdagan pa natin kasi hindi niya tatanggapin ng alok. Ipamamalit ko lahat para sa isa. Kaya tiningnan ko ang baraha ko para makaisip ng magandang palitan. Dahil alam kong hindi niya agad ibibigay ang barahang ito. Kung ipagpapalit ko pa itong dalawang baraha dito sa ibabaw ng lahat ng iba pa, aabot na sa mga dalawamput apat na raan at apat na po ang kabuuan. Pakinggan mo muna ako.
Eh, mangongolekta ako sa susunod na buwan at kailangan ko ring hatiin ang ilang mga bagay sa mas maliliit kaya...
Isa kang alamat. Isa kang tunay na alamat. Ito na ang pinakamalaking palitan na nagawa namin sa ngayon. At akala ko noon na patas lang talaga ang palitan na ito. Noong panahong iyon, masaya ako sa palitan. Pero may kakaiba. Ano kaya ang susunod lalo't may isa pang posibleng palitan na paparating?
It's so N part nine kailangan di ngayon.
Grabe, oo.
Matagal na panahon na ang nakalipas.
Hulaan at hanapin mo. Hindi, hindi, hindi talaga akin na yon. Pare, yun ang una. Yun ang unang edisyon. Grabe to kasi hindi lang niya ako nabentahan ng Charizard card dati. Siya rin may card na hinahanap ko. Ang Skyridge Charizard. Ang problema lang, nasa Japanese siya, hindi English. Pero ang astig pa rin makita na meron pa rin mga ganitong card na umiikot. Kaya pagkatapos nun, alam mo na ang gagawin ko. Interesado ka ba? Titingnan ko muna. Parang wala akong ganoon. Habang tinitingnan ni R J ang baraha ko, sinilip ko koleksyon niya at may mga kakaibang bagay siya. Malaki ang koleksyon niya ng mga Professional Sports Authenticator one graded na baraha na bihirang makuha. Kapag sobrang sira ang baraha na pinadala mo sa Professional Sports Authenticator, minsan di na nila gigraduhan. Pero may mga one at ten din siya. Katulad ng Vaporeon V M A X Promo at Umbreon V mula Evolving Skies na parehong nag-grade ng ten. Nagustuhan ko talaga ang barahang ito kaya nag-alok ako ng trade. Ang lupit nun. Umbreon! Pakinggan mo, parang nag-iipon na lang tayo ng Umbreon ngayon. Weird, pati si Charizard ginagawang Umbreon. Sa tingin ko parang walang sense, pero kung magta-trade up tayo, tiningnan ko yung mga baraha na gusto niya at nabuo ko ang magandang trade. Pero tingnan natin kung gusto niya ang trade. Nasa siyam na raan limampung piso ang halaga ng apat na barahang ito. Yung baraha na tinitingnan ko, umaabot ng isang libo ang presyo. May huling bentahan din na isang libo at may nakita akong labindalawang daan. Sa tingin ko ayos na trade na ito. At kung hindi pa sapat, pwede tayong magdagdag. Pwede tayong magdagdag ng konting pampatamis.
Huwag mo naman akong masyadong pahirapan dito.
Hindi kita papahirapan, susubukan kong hindi gawin yon.
Makinig ka.
Itong lalaki, nakita ko nang binebenta ang mga kapareho niya. Umaabot pa ng isang libo. Kahit saan dyan, may baraha ako. Mag-research ka at siguraduhin tama ako. Umupo ka, tingnan ang presyo nila, gawin ang kailangan, at sabihan ako kung pwede ang deal.
Malapit na tayo.
Malapit na tayo.
Ang mas natitirang mga kompetisyon na lang, nakikita ko na ang pinakamababa ay labing isa singkwenta. Ang mas mataas ay nasa dos singkwenta.
Siguro ganito ko ipapresyo ito. Isang libo at limampu.
Masyadong mababa ang presyo mo. Uh, Flashfire, magkano na ngayon? Gusto ko lang malaman dahil paborito ko ang Charizard. Kung ipapalit ko, tama ba? O ipapalit ko ito. Gustong gusto ko ito, bro.
Gusto mo na yang alisin, panalo ka nun. Obsessed ka sa swirl, pare.
Gusto ko ang paborito kong Charizard.
Sige.
Sige, kung aalisin ko ito, ilalagay ko at itatabi. Pirmahan mo para mailagay ko sa binder ko.
Ang kulit mo. Pag-iisipan ko pa. Pag-iisipan ko muna ito. Pag-iisipan ko muna ito. Sa totoo lang, sobrang astig niya. Karaniwan, gusto ko sanang makipagpalitan ng mas maganda, pero kung gusto niyang pirmahan ko ang card para sa kanya. Parang gusto ko na lang isama lahat ng cards kasi gusto niyang pirmahan ko itong isa para sa kanya. Kaya siguro isasama ko lahat para patas. Dati sinusubukan kong humingi ng mas magandang deal, pero ngayon, mas pinapaganda ko pa ang deal niya. Binanatan mo ako, pinaalis mo pa siya, tapos gusto mo pang pirmahan ko tong card.
Oh, kung ayos lang sa'yo yun.
Paano kung ako naman ang magpasok sa taong to?
Pipirmahan ko ang card na ito tapos magkamayan tayo.
Napaka-interesante. Siyempre, bakit hindi?
Gawin natin yan. Mas maganda ang alok mo. Alam mo ang ibig kong sabihin?
Sige, pinahalagahan ko yan.
Astig ka pare. Ang saya at galing makilala ka. Ang saya makilala ka. Kahit hindi pa kami nagbebenta, sobrang astig ng card na to na ipagpalit. Pero sa huli, pinirmahan ko yung card na gusto niya. Pagkatapos ng event, may nakilala pa akong ibang taga-suporta ng channel. At napapirma ulit ako ng card. Ay, ha?
Gusto ko ikaw ang pumirma dito para sa akin. Nagbibiro lang ako sa'yo.
Grabe! Pare, parang nagtuklip farm lang. Bago ako umalis, nakausap ko yung may-ari ng Collector's Arena at interesado sila sa mga baraha ko.
Ipakita mo nga sa amin kung anong meron ka.
Binebenta ko na lahat para makuha ko yung limang grail ko. Isa yan sa mga baraha. Grails, grails, hindi babae. May asawa na ako, panoorin mo sila. Ganito sila kahalaga, ganito ang halaga nila.
Sinasabi niyang magtiwala ka sa kanya at huwag mo silang hanapin.
Hindi, hindi, hindi. Hanapin mo sila. I-fact check mo ako. Sige, i-fact check mo ako.
Tama ka. Mababa siya at gusto ko ang presyo niya.
Mababa ba talaga ako? Hindi ko alam kung mababa ako, pero tiningnan ko lahat ng baraha nila. Nakakalito ang deal na to, hindi ko na alam ang nangyari. Walang nagsasalita, tuloy lang ang deal at mabilis ang pangyayari. Tinuturo namin ang mga numero at baraha, tapos nagkaayos agad kami ng deal. Ganun lang kadali. Ganyan kami mag-deal. Wala talagang usapan doon. Parang sign language deal lang yon. Salamat, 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 salamat. Salamat mga alamat. Kahit walang nabenta, masaya pa rin ako sa event. Habang palabas ako, may biglang tumigil.
Punta ka sa tindahan namin.
Saan ang tindahan ninyo?
Nasa labing isang milya kami.
Dadaan ako dyan. Kailan kayo roon?
Bukas kami bukas.
Pitong araw sa isang linggo na ito.
Sa totoo lang, maganda itong chance para makita ang meron sila. Balik tayo sa Umbreon E X na nakuha natin. Pakiramdam ko may mali at hindi ko alam kung ano iyon hanggang sa makauwi ako. Sa tingin ko nagkamali ako. Malinaw na nagkamali ako. Ngayon, ang card na ito ay nakikita kong nabebenta ng halos labing walong daang dolyar. Bumili ako ng mga card na nagkakahalaga ng dalawang libo at apat na raang dolyar para dito. Ibig kong sabihin may nakita akong benta na dalawang libo't apat na raan at walumput lima. Pero may nakita rin akong mga benta na labing walong daan at labing siyam na daan. Ibig kong sabihin, sobrang pabago-bago ng presyo nito. Parang mali ang pakiramdam ko sa ginagawa ko. Pero susubukan kong kontakin siya para mabawi ang mga baraha ko. Kaya, nagpadala ako sa kanya ng direct message at nakakagulat. Sumagot siya agad. Tinanong ko siya kung ayos lang ba na mag-usap kami sa telepono. Nag-usap kami sandali at tinanong ko siya kung maari naming baligtarin ang palitan na talagang nahihiya akong gawin. Baka dedmahin na lang ako ng iba pero ang bait niya at pumayag siyang makipag-usap sa telepono.
Pwede pa nating mabawi lahat. Diyos ko, ang bait niya. Ang sama ng loob ko. Napalpak ko talaga. Pero tingin ko kaya pa nating mabawi ang gamit natin. Kinabukasan, kinuha ko ang karton kong kahon at nagkita kami para ibalik ang palitan. Isa sa mga baraha ko, Expedition Charizard, naipagpalit na niya pero isinama pa rin niya ang mga sealed na produkto na nakuha kapalit nun. Sobrang bait niya kasi pwede naman niya akong balewalain. Dahil nasa labas na rin ako, naisip kong dumaan sa tindahan na binanggit ng mga lalaki sa parking lot, ang Savage Scoops Gallery. Pagpasok ko dito, ang saya ng atmosphere sa lugar na to. Kamusta, kamusta?
Bagong hit pare, kakakuha ko lang nito.
Bagong hit, ano nakuha mo?
Kasing laki ng palaka. Kasing laki ng palaka.
Oh, tingnan mo. Dinadala ko agad ang enerhiya pagpasok pa lang, di ba? Pinakaastig na tindahan na napuntahan ko. Hindi lang Pokemon ang meron sila, kundi marami pang ibang bagay, tulad ng mga artwork, mga figura, kahit ano pa maisip mo. Parang, ito na yata ang pinakawalang kapantay na tindahan na napuntahan ko. Una sa lahat, yung mga artwork dito, grabe. Yung mga Pokemon dito, grabe rin. Anong klaseng mga baraha ang gusto mo?
Gusto ko lahat.
Gusto mo lahat?
Mura ang mamahalin, mura ang kalidad.
Pwede mo bang tingnan ito at sabihin ang gusto mo? Habang tinitingnan ni Landy ang baraha ko, napansin ko na sobrang dami nilang gamit, maraming pakete at sealed na produkto. Meron silang mga bagong gamit, mga lumang gamit, at hindi ko talaga maalis ang tingin ko sa isang bagay na yon. Ito yung Long Crimp Charizard Base Set Pack. Nakasealed na to simula pa noong isang libo siyam na raan siyam na siyam at kailangan ko talagang mag-isip ng trade para dito. Gustong gusto ko talaga tong tao na to. Subukan kong buuin ang isang offer, tapos sabihin mo lang kung oo o hindi. Sobrang gusto ko talaga tong pack na to. Pakiramdam ko ganun nga. Gustong gusto ko to kasi Charizard na to. Ang ganda ng pack na to. Kaya tiningnan ko lahat ng mga baraha at tinotal ko yung mga presyo sa likod nila. Para lang subukan, naisip ko na lalapitan ko siya ng mas mababang value at makipagpalitan. Ito na yata ang pinakaastig na deal ngayon. Ang daming Charizard cards nito. Ang lahat ng nakuha dito ay nagkakahalaga ng apat na raang dolyar. Gusto ko lang makita kung tatanggapin niya ang trade na ito. Marami akong baraha.
Sige, tingnan natin kung ano ang niluluto natin dito.
Kailangan nating ipagpalit si Charizard para kay Charizard.
Sir, tama lang po yun. Tama lang po talaga.
Gagawin mo ba ang palitang ito dito mismo? Lahat ng ito kapalit ng isang taong ito dito. Habang tinitingnan niya ang pinili kong baraha, muling ko ring tiningnan ang base set pack. Ang linis talaga. Gusto ko sana ito sa collection ko. Pero magpapalitan tayo para makuha ang Skyridge. Habang siya'y nanonood, binuksan namin ang ilang Unified Mind Packs na unang beses ko palang natry. Astig! Reverse Riolu, ayos ba? Sige nga, ano kaya ang nakuha natin dito? Cook Tag! Tag Team Mewtwo! Sige, usap tayo!
Hindi.
Wa, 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 wa.
Dapat pinagamot ko na to.
Sa kasamaang palad, wala talaga kaming nakuha na maganda. Pero pagkatapos noon, natapos na niyang tingnan lahat ng baraha ko.
Kaya, sa kasalukuyang presyo sa merkado, meron kang limang daan at siyam eksakto sa bawat isa sa mga baraha mo.
Lima zero siyam. Mas mataas yan kaysa sa inaakala kong halaga ng mga baraha na ito. Noong oras na yon, talagang naguluhan ako kung bakit sinabi niyang ganoon kataas ang market value ng mga baraha na ito. Hanggang sa napagtanto ko habang nag-e-edit ako nito, tinansya ko ang presyo ng mga baraha na ito tatlong araw na ang nakalipas. At mula noon, nagbago na ang market para sa ilan sa mga baraha na ito. Dahil sa buong pangyayaring ito, napagtanto ko na parang stock market ang mga Pokemon card. Pwedeng isa lang sa mga baraha na ito ang tumaas ang halaga o kaya marami sa kanila. Hindi ko inakala dati na mabilis magbago ang presyo ng mga baraha na pwede ring maging maganda. Pero maaari rin itong nakakatakot.
Pak, alam mo, sasabihin ko sa'yo na itapon mo na lang sa akin halimbawa, isang card na nagkakahalaga ng isandaan at limampung dolyar or isandaang dolyar na cash, kahit alin doon.
Sige, sige. Pahintulutan mo akong mag-isip tungkol dito. Nakahanap ako ng isa pang card na pwede kong idagdag na tinatayang nasa apat na pung dolyar ang halaga. Hindi ko alam kung nagbago ang presyo nito sa merkado mula tatlong araw na ang nakalipas. Pero isinama ko ito para makita kung pwede ang trade. Nandito ang taong ito. Kung ibibigay ko ito sa'yo, pakinggan mo muna. May isang pack tayo at maraming Charizard. Ang dami talagang Charizard. Sa tamang presyo, marami sa kanila ang mabilis na mabebenta. Sige. Kailangan ng tamang mamimili para mabili ito. Sabi ko magkamayan na tayo para sa taong ito. Matapos mag-isip, naisara rin namin ang deal. Di mo alam gaano ako kasabik, sobrang bait ng mga tao sa Savage Scoops Gallery. At sa totoo lang, agad kaming nagkasundo. Alam mo ba kung gaano ito kalaki? Sobrang laki talaga nito. Ito ang pinakaastig na pack sa collection ko na nagkakahalaga ng limang daan dalawampung dolyar. At saka may Charizard pa ito, kaya swak pa rin siya sa tema ko. Masaya ako sa progreso namin ngayon kahit wala pa kaming nabebenta. Wala pa rin kaming Skyridge Charizard. Pero porsigido akong makuha ito. Tingnan mo ang progreso namin. Meron tayong dolyar, walong daan at limampung na sealed products at limampu't apat raw cards na nagkakahalaga ng dalawang libo, walong daan at anim na po United States dollars. Labing apat na graded cards, nagkakahalaga ng tatlong libo, apat na raan at limang dolyar. Nagdala ito ng kabuang halaga sa pitong libo, isang daan at dalawampu. Gusto kong matapos ang hamon na ito sa limang bahagi. Ito ang unang bahagi. Ayokong tumagal ng isang taon kaya bibilisan ko ito. Maglalagay ako ng ilang card sa Instagram para mabili ninyo dahil kailangan na nating kumita at doon ako magpo-focus sa susunod. Makukuha natin ang Skyridge Charizard na ito at walang makakapigil sa akin. Kaya mag-subscribe kayo kung gusto ninyong sumama sa aking paglalakbay. Mahal ko pa rin kayo. Kita tayo sa susunod.